Malamig ba? Ha? Malamig?
Siyempre.
<laughs> Siyempre. Ano yung kinakain mo? Wow, sarap naman. Kain tayo, umagahan.
Kain tayo guys. Almusal. Alas otso na. Morning guys! Ayan, kung nakikita nyo guys, ito yung mga makeup na ginagamit ko noon nung nagtatrabaho pa ako sa gabi. Kaya lang mga expired na to, kaya magtatapon na tayo ng mga makeup guys. Ito regalo lang sa akin. Ah, nabili ko lang din yan. Ang dami oh, hindi ko masyadong mga nagamit. Ayan, ang gaganda pa naman ang shade niya guys. Ito mahal to, Ren, Renmil. Gustong gusto ko to. Kaya lang, siguro ito pwede pa dahil bago pa to guys. Ganda ng shade nito. Kaya lang hindi ko na siya nagagamit. Ito din, maganda rin to. Paborito kong gamitin to. Kaya yan, kung nakita nyo, napudpod. Tapos ito kabibili ko lang guys. Kaya lang, hindi na siya pwedeng gamitin. Dahil ayan, tingnan nyo siya. Parang nag-aamag na siya. Kaya itatapon na natin yan. Sayang. Mamahal pa naman ang makeup dito guys. Ito rin. Magtatapon na tayo. Ganda ng mga shade na to. Yan, naglilinis ako guys ng mga ano, ng mga, anong tawag dito? Ng bahay. Tsaka siya nga pala yung ginagamit kong pangkilay guys. Binibili ko lang sa one hundred yen shop. Ang gaganda kasi ng pangkilay sa one hundred yen shop. Ayan o. Ito guys, regalo sa akin ng kaibigan ko ng birthday ko, Mac. Kaya lang hindi ko naman na siya magagamit. Tsaka ito, Revlon. Gustong gusto ko itong mga shade na to. Ito pang ano to, yung pampakinang. Ito din, eyeshadow. Mabibili ka kasi dito tingi-tinging makeup. Ayan o, Revlon. Isang peraso, pwede ka makabili. Siguro itong mga to, hindi ko to itatapon kasi siguro pwede pa siya. Yung iba lang itatapon natin guys. Ang gulo ng bahay, naglilinis ako. <laughs> Ito guys, ito rin, tapon na rin siguro to. Revlon. Gusto ko yung mga Revlon guys. Ayan o, hindi ko pa masyadong nagamit. Hindi pa siya masyadong bawas. Tapos yung ating blush on. Siguro pwede pa yung blush on. Revlon din yan, nag-fade lang. Tapos yung ating lipstick. Gusto ko tong mga ganitong kulay ng lipstick guys. Ang ganda. Oh. Para siyang pink. Ito yung shade niya. Ay, nasira na. Tatapon ko na to guys. Ayan o. Oh. Ganda niya.
Kaya lang, ang mga lipstick din ay may expiration. Pag ginamit mo yan at hindi mo nagamit, matagal mo nang hindi nagamit. Ito guys, gustong gusto ko to kaya lang. Ayan o, lip liner. Ganda na. Lip liner. Kaya lang, <laughs> hindi ko na nahugasan, tapon na natin. Ito rin, ano kaya to? Ah, yung paborito kong ano guys, Rimmel din to. Yung kulay, kaya lang ubos na. Oh. Ganda rin ito. Sinisimot ko. Pagka paborito ko guys, sinisimot ko. Ito rin. Try nyo yung ano guys, yung Rimmel na lipstick. Ang gaganda ng shade. Ito rin, ang ganda oh. Mm. Kabibili ko lang, hindi ko nagamit. Ito yung mga time na ano, oh, di ba? Ang ganda ng kulay. Try natin kung ano. Namiss kong mag-makeup. Ganda ng kulay niya, di ba? Yan. Ganyan yung mga gusto kong kulay, guys. <laughs> Ay, sayang. Kaya lang. Itatapon na rin natin to. Kasi, ah! Hindi pala siya Rimmel, guys. Sayang, oh. Ito pala siya, oh. L'Oreal. Kita niya ba? Kaya lang. Sorry, hindi na pwede. Tapon na. Ito, M A C, regalo ng kaibigan ko to, guys. Ganon din. Parehas din ng kulay. Dahil alam nila yung gusto kong kulay, guys. Ito, hindi ko tatapon to. Try natin. Oh, diba? Very light lang. Ito yung shading niya. Halos parehas lang sila. Ito yung M A C. Ito yung kanginang L'Oreal. Ito siya, guys. Okay siya sa umaga. Ganda, no? Gamitin ko nga to. Ayan, guys. Gusto ko nga lang palang i-share sa inyo to, guys. Ayan, oh. Perfume siya sa bahay, guys. Pampabango ng bahay. Ano siya, mga petals. Ayan. Ewan ko kung organic siya, pero ang bango-bango niya, guys. Halo-halo siya. May cinnamon. Tapos yung mga tuyot na ano ng rose, ng mga iba't ibang bulaklak. Pampabango ng bahay. Ayoko ng mga air... Meron din namang air freshener. Pero pagka napupunta kami ng mga IKEA, yan guys, bumibili kami yan ni, ano, ni Hapon. Kasi mabango siya sa bahay.
Tsaka parang ano, hindi siya yung ano, anong tawag dito, yung parang fake. Ano siya, yung organic kung tawagin ba, parang ganon. Ewan ko lang kung totoong <laughs> organic. Basta yan, bangong-bango ko dyan sa amoy na yan. Ayan guys. <laughs> Yan ang ano, sitwasyon ng ating kabahayan ngayon. Ang dami nating nakuhang kalat. Ayan oh. At saka medyo maliwalas na, maliwalas yung ating lagayan. Nagtapon tayo ng mga gamit, nagpunas. Mag-aagyo naman tayo ngayon guys. Tapos, magba-vacuum. Lampaso. Lampaso naman tayo.
Ayan na guys, ang ating sala. Maliwalas na siya. Dito naman tayo sa kusina. Ayan guys, pati toilet nilinis natin. Gusto ko guys yan. Ultimo kasulok-sulukan ng mga ano natin. Ito hinahugasan ko na yan guys. Natanggalan ko na ng mga buhok tong drainage. Gusto ko yung mga kasulok-sulukan ng ating toilet ay malinis. Yan, mga shampoo dyan. Yan, hanggang doon sa sulok. Yan, ayoko nang may natitirang ano guys. Pero yung itim-itim na yun, wala na tayong magagawa dyan. Yung mga gilid-gilid ba na yan. O, diba? Sarap sa pakiramdam. Ah, sarap sa pakiramdam guys. Pagod nga lang. Di ba tayo kumakain? Kakain muna ako pag natapos ko na tong palitan yung ano ng toilet. Ayan, malinis na naman siya. O, diba? May timba ako dyan. Pag summer, nagtitimba ako tsaka tabo. Ayan. Sarap. General cleaning talaga.
Ayan guys, tapos na tayo. Huwag nyo nang pansinin yung nakasiksik na yan guys. Yan yung mga basahan na labahan ko. Yan, sarap sa pakiramdam. Malinis na naman ang ating kusina, toilet, at buong kabahayan. Pati sa taas guys, naglinis na rin ako. Huwag na nating tingnan dahil baka uh, mapagalitan tayo ng natutulog. Ayan, tapos na. Thank you Lord.